Contest. Oh, ah.
Ginutom. <laughs>
Kakakain lang natin.
Oo, pero ginutom tayo.
Drum, wag ka muna dumaingay. <laughs> Kasi magano kami, mag-eating contest kami ni ano ni Miss Angelica Panganiban.
Mm.
So, so ito na. <laughs> Alin ba mas ma, ano mo yung ano flavor sa'yo? Ha?
I don't know, kinain ko lang eh. <laughs>
Kasi parehas, ta, parehas pala kami ano, mahilig sa tinapay.
Hmm, tinapay lover.
Oo. Yung nakita ko sa kakain lang namin, sab- baka sabihin na naman ng mga bashers kaya ka pupunta diyan para para makikain.
Mm. P G thirteen.
May basher ako doon, ah, kaya kayo pumupunta doon sa kina Angelica bahay para makikain.
<laughs> Oo. Ay, sabi sa'yo?
Parang parang totoo din, <laughs> yes. Um, kung binabash kami kasi pupunta lang daw kami para makikain.
Masama na ba? <chuckles> Oh, 'di ba hindi?
Hindi.
Punta rin kayo para makikain kayo.
Di, <laughs> di ba parang parang masama kung makikain, di ba sabi nga nila ang nagugutom ay pakainin.
<laughs> Da true, dapat naman.
Mm. So may hugot ka dun sa pinapakain. <laughs>
Ayoko mag-comment, charot.
Ay, ay mag-comment dun sa ano, napakain.
<laughs> Ayoko mag-comment dun sa pinapakain. Oo, ayoko. <chuckles>
Pero ano na ano ka na ngayon, eh, naka um, sa cellphone na to.
Parang ang ganda ko diyan sa ano mo, sa cellphone mo.
Kaya nga kailangan talaga maging ma total makeover ka na para pag ano, abangan niyo siya mga kaibigan kasi tatanggap siya ng isang ah, award, natatanging award para sa ngayong ah, October five.
Ay, cellphone mo.
So abangan niyo yan. Kaya lang wala ako dun kasi nasa Boracay ako. Pero mo-monitor pa rin kita, di ba? So yun yun eh.
Taray, may pag-monitor.
Mm, kailangan talaga. At saka kailangan yung mga puting buhok mo na yan, ma, ano na natin yan, mailagay na natin sa tama.
Mm.
Mailagay na sa tama. Mailagay.
Mas mali ba? <laughs>
<laughs> Maling, maling mali yan, may puti-puti na yan kasi parang super stress, di ba?
Hmm.
So, um, matagal ko nang sinasabi sa kanya na ipaano na natin, pa hair makeover na yung hair niya kasi ilang buwan na yan walang ano-ano, walang galaw-galaw.
Okey lang yan.
So, <laughs> sabi ko sa kanya, oh, kinukulit ko talaga siya hanggang sa mga ano, sabi niya, oo naman siya ng oo, pero meron siyang pangako na next Saturday yata or something, um, gagawin na.
Galawin ang baso.
Kaya may sponsor naman, di ba may sponsor na, no?
Yes.
Hmm, salamat sa sponsor.
Thank you.
Thank you, Shopee.
Thank you, Cat Salon.
Thank you, Shopee.
<chuckles>
<laughs> Nagpa-thank you sa Shopee.
Thank you, Shopee. Bakit?
<laughs> So, di ba uso yan nga ate? Thank you, Shopee. Um, so ano, pasalamat ka na lang dun sa mga nag-i-sponsor, mga mababait na ano.
Yes, sobrang thank you sa inyong lahat.
Oh, ayan si si Mother Dear na ano, napaka ano, parang taong-tao siya pag kinausap mo.
<chuckles>
Oh, hindi ka tulad ng iba diyan yung habang nakipagpa-picture, kahana ka hawak sa cellphone.
Hmm.
'Di ba nagpapa-picture yung tao galing pa ng probinsya. Well, se- two seconds lang na magpa-picture, nakahawak sa cellphone, di na tumitingin sa camera.
Um.
May clue ka ba dyan? <laughs> Charot lang. Oh, may kilala akong gano'n, no?
Sino yun?
May kilala akong gano'n na kapag nagpapa-picture, hindi na tumitingin sa camera.
Mm.
Pero ikaw, oh, tingnan mo.
Wala pang makeover yan ha, tumitingin na sa camera. Lalo pa pag gumanda yan. Abangan nyo ang total makeover niya. Watch out.
Watch out.
Diba? So, yan. O, ayun, asan yung tinapay mo? Ubos na.
Ubos na.
P G ka din, be.
Oo naman, matagal na akong P G thirteen, hindi mo basta 'pag tinapay P G thirteen ako.
<laughs> Parehas pala, pa, parehas pala tayong P G thirteen sa tinapay.
Mm.
Oh, Diyos ko, ang tinapay na to. Alam mo nung bata ako, nung pagbibili yung nanay ko ng kalahati lang ng ganito, sabi ko, paglaki ko, bibili ako ng dalawang sako niyan.
Isang buo. <laughs>
Ako lang kakain. <laughs> Di ba yung mga ganong dream, no?
Ah, sabihin mo na dalawang isang buo.
Oo, ka-, mahilig ka lang, mahilig ka din pala sa tinapay.
Kasi kalahat Yes, mahilig ako sa tinapay tsaka sa pasta.
Mm. Mm. Ako kahit hindi na maghapunan, basta may tinapay. <laughs> Di ba?
True, ano
At tinapay at kape dati, paborito ko.
Ah, tinapay lang tsaka water pwede na.
Mm. Water, open na. Coke, di ba? Coke din.
Opo, hindi ako nagkakape. <chuckles>
Um, bongga. Ayan. Abangan nyo ang um, total makeover ni Miss Angelica. Alam mo kasi Panganiban ang sinasabi ko, di naman Panganiban ng ano niya, di ba? Po, ano yung poko? Ang pokis, ayan.
Pokies, Pokies.
Pero ano, ginagawa ko lang <laughs> Angelica Panganiban Yulo kasi si Angelica Panganiban, di ba, yung artista. So, abangan nyo dahil baka sabihin na naman ng basher ko na pumunta ka na naman dyan para makikain ng tinapay. O aminin ko na na magkain talaga ako ng tinapay. So, yun. Mahilig talaga ako sa tinapay. O, so, alam nyo na. Hmm, alam nyo na. Ganon.